Assalamualaikum mga mare, kumusta kayo? Luto serye na naman nga tayo for today's video, kaya samahan niyo ako hanggang dulo. Alam niyo ba na itong mga anak ko, sobrang pihikan po talaga sila sa pagkain at hindi-hindi po talaga sila kumakain ng gulay. Pero dito nga sa niluto kong to, alhamdulillah, kumain talaga sila at nagustuhan nila, lalong-lalo na itong bunso. So ito nga po't naghiwa lang ako ng dalawang malaking sibuyas at saka medyo marami-raming bawang din. At dahil may nabili yung aking mister na kalabasa, kaya hindi pwedeng hindi ako maglagay. Ginayat ko lang din ito ng pahaba at maninipis. Maglalagay din po ako dito ng karot. Dito sa karot, ganong hiwa din po, maninipis at pahaba. Mano-mano nga lang po itong aking paghiwa, mga mare, pero pwede kayong gumamit ng grater. Yung merong butas na ganito yung kalalabasan ng ating gagadgarin. At ang pangatlong gulay na ilalagay ko dito ay itong cabbage. Ganong hiwa din yung gagawin natin. Nagdagdag nga din po pala ako ng isa pang pirasong sibuyas. Sa pampalasa naman, asin, paminta at saka garlic powder. Paubos na nga din pala itong aking garlic powder. At naglagay din po ako dito ng Magic Sarap. Pwede kayong maglagay ng kung anong gusto nyo pang pampalasa. Sa itlog naman, naglagay din ako dito ng tatlong piraso. Pagkatapos, halu-haluin lang natin ito ng maigi. Siya nga po pala, mga mare, tatlong gulay lang po yung nailagay ko dito dahil ito lang po talaga yung available sa ref namin. Pwede nga din tayo maglagay dito ng kamote, malunggay, at kung ano pang gusto nating ilagay na gulay, ganun. Naglagay na nga din po pala ako dito ng 3/4 cup ng harina. Pagkatapos, imekos-mekos lang natin ulit hanggang sa magpantay-pantay na yung pagka-spread ng ating mga harina at para magpantay na din yung lasa. Ngayon naman, aapuyan na natin itong ating kalan para makapagsimula na tayong magprito. So dito, regular oil lang yung ginamit ko. Medyo pricey po kasi talaga ang olive oil kung yun yung gagamitin kong pamprito dito. Bahala na kayo kung ano ang itatawag nyo dito sa niluluto ko. Tawagin nyo ng torta or ukoy, bahala na kayo. Basta ang importante, sobrang sarap nito at malutong. Baliktarin lang natin ito at kapag ka nag-golden brown na, ayan, hanguin na natin. Repeat the process lang hanggang sa maluto natin lahat. Kayo na din po ang bahala kung ano ang sausawan na gusto nyo dito. Perfect din po itong isawsaw sa suka na maanghang, sweet chili sauce, kahit nga tomato ketchup lang, napakasarap na. Nung niluto ko kasi ito, mga mare, tomato ketchup lang po yung sausawan ko at pinapapak ko lang at sarap na sarap na talaga ako, mashallah. Pwedeng pwede po talaga itong pang-ulam, pwedeng pang merienda, pwedeng pwedeng papakin lang, ganun. Pero si mister ko, kinakain niya ito with Arabic bread, samantalang itong mga anak ko naman, kinakain nila ito with rice.
Pakinggan niyo, bismillah. Ganun po siya ka-crispy. Sarap, kahit walang sausawan, pero mas masarap to kapag may sausawan tayong suka.